Dumating na sa Pilipinas ang ikatlong batch ng OFW na naipit sa bakbakan sa Israel.
Ikinwento nila ang malabangungot nilang karanasan. Live mula sa NAIA sa Pasay, nasa frontline ng balitang yan, si Camille Samonte. Camille.
Julius, Cheryl, mag-aalas 4 ng hapon nang dumating galing Israel ang 25 OFW na kabilang sa repatriation efforts ng gobyerno kasunod ng giyera sa Israel. Tiniyak ng Department of Migrant Workers na bukod sa financial assistance ay magbibigay rin sila ng psychosocial support para sa ilang OFW na nakaranas ng matinding trauma. Nakakangiti na sina Teresita at Gerald nang makatapos makaalis ng Israel. Malayo man daw sila sa Gaza, pinili pa rin nilang umuwi sa Pilipinas dahil sa takot at trauma na dinanas sa pag-atake ng grupong Hamas. Parati raw nilang naiisip na walang katiyakan ang kanilang kaligtasan doon. Ayon sa Department of Migrant Workers, karamihan sa mga OFW na umuwi ngayon ay hotel workers at patapos na ang kanilang kontrata. May ilan daw na OFW na kinailangan ng bigyan ng psychosocial assistance dahil sa trauma sa giyera. Binigyan din sila ng financial assistance at scholarship sa TESDA. Narito ang pahayag ng ilang mga balikbansang OFW.
Wala akong nervous dati, pero ngayon, Diyos ko, may pinto lang na nagsara. Akala mo may sumabog na. Kasi minsan, akala namin doon, may sumasabog kasi doon na walang sirena. Nabibigla na lang kami may pumuputok.
Yung nangyari sa pagmasaker ng mga Hamas, ng mga terorista na grupo from Gaza, it was alam mo yun, parang ako alam mo yun dati pag sinasabi nilang, "Gerald, kamusta yun sa Tel Aviv?" Sabi ko, "Okay lang yan, wala yan. Natural lang yan dito, kayang-kaya ng Israel yan." Pero that time, October 7, it was terrible.
Julius, Cheryl, sa kabuuan, nasa 60 OFW na ang nakauwi galing Israel. May 120 naman silang request na natanggap na gustong magpa-repatriate. Pero nag-iiba parati ang bilang na yan, kaya hindi pa raw nila masabi kung ilang bilang ng mga OFW sa susunod na batch ang uuwi, lalo't pahirapan pa rin ang pagkuha ng flight mula Israel. Julius, Cheryl?
Maraming salamat, Camille Samonte. Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.